Ayan, hello mga idol. Magandang hapon sa ating lahat dyan. At nandito ako sa aking idol. Siguro hindi nyo malilimutan ang pagmumukha ni Diwata.
<laughs> Shout out mga idol, shout out.
Ayan. <laughs> Oh, di ba? May pinag-usapan kasi kami dito na about dun sa aming ano, ang gagawin sa ating Pasko ngayon. <laughs> Kailangan sana masaya tayo. At sana suportahan nyo ang aming video mga idol at hanggang sa susunod na mga video pa na aming i-upload. Kasi alam nyo naman, yung isa lang ang aming hangarin.
Shout out mga idol.
No?
Magandang hapon po. Mga idol, suportaran po natin yung page ni Idol Almario Amit kasi bukod sa matulungin na at mabait pa. At shout out din pala sa nagpadala ng tulong sa kanya sa Agila International. Maraming salamat po na tumulong kayo dito sa mga kabarangay namin, sa mga senior. Huwag po kayong mag-alala sa pinadala niyong tulong at hindi masasayang yun dahil tin tinutulong din ni Idol Almario Amit sa mga senior dito sa amin. Kaya believe na believe po ako dito mga idol kasi napakabait po.
Ayan, thank you idol, thank you, maraming salamat. Ayan.
Yan mga idol, shout out po sa inyo mga idol.
At siyempre, hindi rin mawawala yung mga kasama ko din dito na nagko-content creator. Ayan.
Shout out mga idol.
Tolits Vlog, ang ating idol. Kung gusto nyong maglaro ng basketball, punta ka lang dito. Tuturuan <laughs> kayo.
Pamilya.
At siyempre, yung ating admin.
Ah, grabe admin.
<laughs> Ito na po. <laughs> Napakagwapo ng Masbate Vloggers, di ba?
Okay, padayon lang kamo sa inyong ah, pangarap sa buhay, uh, ah, sa imo ah, Almario Amit, sa imong pangarap.
Yan, thank you.
Alam ko man lahat niya ng ginagawa mo sa buhay mo may purpose si God at soon at may awa ang Diyos, bibigyan ka din ng panahon sa iyo. At huwag kang magsawa na magtumulong sa mga kababayan natin. Yun na. Full storage na. Ayun. Ah, huwag kang magsawa na matumulong sa ating mga kababayan natin dahil may awa ang Diyos at saka padayon na sa pag-vlog nimo at ayaw kalimta lang imo ang sadiri na na may tiwala ka mismo sa sadiri nimo para ang imong flow na sa pag-vlog nimo hindi lang ikaw ang nakikinabang kundi din yung mga taong tutulungan mo.
Yan, thank you. Uh, yan.
Yun, at saka sa mga aspirant vlogger dyan, meron kaming ano, uh, year-end party. Yan, magkita-kits tayo doon sa sa Masbate kung gusto nyo mag kung gusto nyo mag knowing to each other, saan kaya yun? Ah, wait lang ha, kung saan na venue yun, nakalimutan, nakalimutan ko. Ah, yun, basta i-upload na lang ni Marky Almo sa page niya. Ah, panoorin nyo ang page ni Marky Almo ah, doon. Makikita nyo yun kung saan niya ipopost, uh, knowing to each other sa lahat ng mga content creator sa buong Masbate. Yun, makilala nyo yung mga pinakamalupit na mga vlogger doon. At yun, idol, padayon lang sa imong pag-vlog. Yun lang.
Yan.
At baga susuko kasi nasimulan mo na yan.
Okay. Okay, thank you. Maraming salamat po sa ating administration sa Masbate Vlogger.
<laughs> Administration.
<laughs> Uh, tsaka ito yung mga kasama ko, idol. At uh, mga content creator din.
Hello, shoutout po mga idol. So, salamat sa lahat ng suporta nyo sa ating idol na palaging tumutulong sa kanyang vlog.
Ayan, thank you. Maraming salamat.
So, maraming salamat. At sa, kung gusto nyo naman manood sa aking vlog at mahilig sa mga limasag dyan, visit lang po kayo sa aking page, Malagad Vlog Brothers.
Ayan.
So, salamat po sa panonood nyo. Palagi kayong sumusuporta. Salamat. God bless you.
Ayan.
Yeah!
Lahat po kami dito ay mandaragat, kaya ito, sana mapuntahan mo yung aming mga feeds at account.
Shout out nga pala sa shout out ko pa ulit mga idol yung Team Agila International.
Ayan.
Mga idol, ako po yung naglakad ng sa papuntang city para magawa po yung tarpaulin nyo.
Ito na po siya, idol.
Mga idol, kasi bilib na bilib po ako kay Idol Almario Amit kasi siya talaga ang nilapitan nyo.
Ayan.
Hindi po kayo nagkakamali ng nilapitan mga idol. Talagang napakatulungin niya. Kaya shout out po sa inyo mga idol at God bless you po. Kay iba-iba man tayong lugar, ang importante mabait tayo kahit saan tayo makarating mga idol. Shout out po sa inyo. Saludo po ako sa inyo mga idol. Bye bye mga idol.
Ayan. Siyempre, pa pausapin din natin yung ating idol sa sport, sa parte ng sport po mga idol. Ito ba?
Yan mga idol, kung gusto nyo sa basketball, suportahan lang nyo po ang page na Lolito Lignes. Yan sa parte dito sa amin, sa pating Masbate, nagdayo-dayo kami ng basketball. Yun. At salamat sa iyo, <laughs> idol, sa
Okay, di ba?
Yeah.
suporta.
Oo.
Yan.
Salamat, idol.
Yan, namimili po kami kasi yung aming mga kasama, kailangan talaga yung mga mababait, yung hindi yung